Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, grabe ang hiyawan ng mga tao nang na-block or na-reject ni Deanna Wong si Jema Galanza. Ayan, makikita natin dyan sa video at sa mga photos kung gaano ang hiyawan ng mga tao. At ito naman, grabe yung cameraman. Pinokus muna si Jema, si Deanna Wong, pagkatapos itong si Ivy Lacsina. Huling-huli din na nakisisigaw din si Ivy Lacsina nang na-block ni Deanna Wong ang kanyang ex na si Jema Galanza. O, saan na kayo dyan? Pero sa pangalawa naman, bumawi naman si Jema. Siya naman ang nakablock kay Deanna Wong. O, diba? Grabe ang intense ng laro ng Choco Mucho at ng Creamline at punong-puno na naman ang Araneta. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.